Ang amenorrhea ay isang kondisyong medikal na maaaring mangyari sa panahon ng fertile life ng isang babae at kinapapalooban ang kawalan ng regla para sa panandalian o matagal na panahon. Ano ang maaaring maging remedyo para sa amenorrhea? Ang paggamot sa pasyente na walang menstrual cycle ay depende sa partikular na sanhi ng amenorrhea. Mayroong iba't ibang mga congenital na anomalya na maaaring magdulot ng amenorrhea. Sa mga kasong ito, halimbawa, posible na magpatuloy sa operasyon sa pamamagitan ng pagluwang ng isang posibleng maikling ari o sa pamamagitan ng pagputol ng imperforate hymen. Kung ang kawalan ng regla ay sa halip ay tinutukoy ng mga kakulangan sa hormone, gaya ng kakulangan sa estrogen, posibleng magbigay ng estrogen o mag-set up ng sapat na programa sa nutrisyon kung sakaling ang kondisyong ito ay sanhi ng kakulangan sa dieta. Kung sa halip ay nakasalalay ang amenorrhea sa polycystic ovary syndrome, malamang na magpapatuloy ang gynecologist sa pagtatalaga ng oral contraceptive therapy na nauugnay sa metformin. Sa kaso na ang kawalan ng regla ay sa halip nagmumula sa matinding emosyonal na estado o anxiety disorder, kadalasang inirerekomenda ang cognitive behavioral therapy na nauugnay sa mga antidepressant na gamot. Sa wakas, natatandaan namin na ang mga pasyenteng may amenorrhea ay may mas mataas na panganib ng magkaroon ng mga bali sa buto. Kaya inirerekomenda na maiwasan ang anumang mga komplikasyon na ganitong uri sa pamamagitan ng pag-inom ng calcium at vitamin D. Sa aming website na www.med4.care, makakahanap ka ng maraming iba pang nilalaman at insights. Halika at bisitahin kami. Magkita-kita tayo sa Med4Care.